Hello, what's up guys? Time check tayo. It's 9:50 na ng gabi. So, may kinukondisyon po kasi ako dito. Yan. Gandang gagamba nito guys. Yan o. Fresh na fresh. So, check natin mamaya yung lakad. Okay. Uy. Okay, check natin. Okay, good. Bangaw na bangaw. Fresh na fresh guys. So, papakainin natin siya ngayon guys. Eh, lalagay muna natin siya dito sa dining area. Siyempre. Huwag na huwag kayong magpapakain guys sa pitak nyo. Dapat may sarili po kayong dining area katulad niyan. Para hindi mamaho. At syempre, ito na ang ipapakain natin sa gagamba natin. Pinoy na Pinoy. Bigas, rice. Joke lang guys. Syempre, ang ipapakain natin dyan, special. Kailangan super worm. Marami tayo niyan guys. Murang-mura lang yan. Piso isa. Good source of protein yan. Good for muscle development at napakaraming vitamins and minerals. The best. And bago natin ipakain sa gagamba natin, kailangan imamarinate muna natin sa water na may asukal. And then, ulo lang ipapakain natin guys. Cut ko muna, pasintabi po sa kumakain. Yan. Ulo lang guys. Gamit lang ako ng syringe guys para madali kong ibigay. And buhay pa yung super worm natin. Kaya kakagatin niya ng ating spider. Okay. Very good. Good job. Yan ang gusto ko sa'yo boy eh. Nakakagat mo yan eh. Yeah, okay. Focus natin. Okay. So guys, time check tayo. It's 9:35. Check natin kung butchog na yung kinukondisyon natin. Kung hindi pa, di wait muna tayo. Okay. Tingnan natin. Focus. So, mukhang ninanamnam niya pa guys and kulang pa yung katawan ng kinukondisyon natin. So, wait muna tayo. Maya-maya na natin aalisin. So, 9:50 na pala. Check natin guys. Pwede na siguro to. Tatanggalin ko na yan.
Yun. Tanggalin ko na yan guys. Baka mabochog eh. Pangit naman kung mabochog. Akin na yan. Bigay mo na. Tama na. Yan. Ayaw talaga ibigay oh. Tama na. Baka mabochog ka. Okay na. Yun. Okay. And syempre, after mga ilang minutes, papainumin natin ng tubig, malinis na tubig. Okay, alam nyo guys, itong lahat ng mga natutunan ko na to, nagturo sa akin na to si Master Gagamba Cages PHR, si Kuya Lester Chalenko. Siya talaga nagturo sa akin magkondisyon eh. Alam nyo, nag-seminar ako doon guys. 4-day seminar yun. So after mga ilang minutes guys, patikimin na natin siya ng ating load, no? Ang gamit ko yung Balasador load. Bibili ko rin kay Gagamba Cages PH. Matibay na load na yan guys. Di kayo papahiya niyan. Okay. Kay Gagamba Cages PH. So after nga natin mag-load guys, ispar natin to, no, para makita natin yung potential ng gagamba. So bibigyan natin ng ka-sparring yan. Okay, check natin yung galaw guys, no. Tingnan natin kung hindi na OD. Okay, hindi naman siya nakadipa. Ayan, bangaw walk pa rin konti. Okay guys, check natin uli. Ay, dapat hindi nakadipa guys eh. O yan oh. Ayan, ganyan. O, hindi naman nakadipa guys. Saka mabilis pa yung kanyang galaw. Ayan, bangaw walk pa rin. Ayan, pagka ganyan, successful yung ating pagbibigay ng load. Tamang tikim lang talaga para hindi talaga ma-OD. Tsaka kailangan may kain. Okay. Good.
Bangaw. Spar na natin to guys. Ayan na. Ayun. Sinakmal. Tapos sinaputan. Okay na sa akin yan. Okay na yan. Oh, tapang guys. Oh. Hinahanap niya pa. Okay na sa akin yung guys. Okay. Para hindi mapagod yung gagamba natin, itatabi na natin yan. Kita nyo guys, oh, malakas pa rin siya. Oh. Nagbabangaw-bangaw walk pa rin. So, pag mga ganyan guys, itatabi na natin yan. Okay, lalagay ko na lang sa pitak to, magdamag. Diyan na siya magdamag. Para tapos bukas, papataihin ko lang yan, papainumin. Ay na pakain konti. Tapos papadaanan ko ulit ng gagamba. So, ganun lang guys, mga 2 days lang na ganun. Tapos yun, pwede nyo nang ilaban yan guys. Basta bago nyo bigyan ng load, papakainin nyo muna ng konti. Okay. Ayos. Tapos itong pang-spar natin guys, syempre papakainin din natin yan. Kailangan na yung mga pang-spar natin, kailangan malakas din eh. Para mabilis. Diyan ka muna sa dining area at ire-ready ko lang yung food mo. Syempre, i-super worm din natin yan guys para hindi naman kawawa. O yan. Kahit walang pangil yun guys, kaya niyang sakmalin yan. Oh. Marinate natin sa tubig. Ay, nakalimutan ko yung asukal. Lalagyan ko ng asukal guys. Yung. Okay, after natin ma-marinate, ikakat na natin yung ulo para mapakain na natin at talagang gabing-gabi na. Inaantok na rin ako guys. Okay, na-cut na po natin at papakain na natin yan and bahala na siya. Bukas ko na titingnan to. Bahala siya mabutsyog. Okay. Sakmalin mo na. Sakmalin mo na boy. Ayan na, hindi sinakmal. Parang iniinom-inom lang. Ayan o. Parang umiinom lang sa baso guys eh, oh. Oo, ayun oh. Gumagalaw-galaw pa. Medyo parang sense na may lumalaban. Parang nagiging aggressive din yung ano. Yan na, sinaputan niya na kunyari oh. Oh, ayun oh. Oh, di ba? Nakakatuwa pagka ganyan.
So, diyan ka na, bahala ka na. Mabutyog ka hanggat gusto mo. Say, okay. Good night guys. Thank you for watching.